Pakainin ko rin.
Ang dalagang Pilipina,
Kakainin ba yan?
Kaya, huwag lang yung basal.
nag-B B X na.
Ang arte kasi ng alaga mo.
Hindi ay talaga ng mga may basal yun.
Eh, hindi mo kasi sinanay ng basal yun.
Hindi lahat ng alaga ko.
Ako di alaga mo.
Kahit yung mga ate nun, ako, pagbasal lang parang takot na takot sa mundo.
Kasi para pag hindi na ako makabalik mamaya,
Uh, di safety ka na. O, di ba?
mag-sharon na ako. Sharon.
May ano, may toyo ka doon?
Ano ba? Wag na. Wag nang toyo-toyo.
Maalat yan kasi may asin na yan.
Makita to niya mo, saan ka nagdala? Ay, nagpabili ako. Bawal dito magluto eh. No. Diba?
<laughs> Sinabihan ka talaga nga bawal sa inyo.
Hindi, ako nang sasabi sa kanya.
<laughs>
Hindi naman ako makaluto niyan dito eh. Bakit pag bumili ba, ba ako, pwede magluto? Hindi naman.
Ay, Diyos ko.
Ayan, may nasyaro na. May ulam na ako for today's video.
<laughs>
For today's video, may ano na, may
May bisita pala dito, oh.
Ako nung dinaanan ko yun, dadaanan lang.
nasyaro na tayo.
Hoy, si Ate Jo ba viral kay siya sa kung kuan ay YouTube.
Magkain na lang kayo dyan. Ako nagsyaro na.
Bakit ano?
Bye.
Ano yung
Ang ganda ng malabis ni Rose, oh. Hindi yan kanina nakita ko, ah. Nanay na nanay yan kanina. Ito ngayon, oh.
tatay na tatay?
Madam. <laughs> Ito, viral na, viral na din to sa YouTube na ko eh. <laughs>
Oh, animal ka, oh, wala, nandun ka Ros, oh, hindi mo nakita, inupo.
Ay!
Walang hiya itong ano.
<laughs>
Pakialam mo sa naggagawa.
Mabusog daw sila. Ako, ano kinala? Sa muli. Sa muli, saan sila na sa muli? Ah, sabi ko baka yung lusin.
Ayan na naman si Madam. Kumain si Madam. <laughs> O, di ba? <laughs>
Ay, si Rosa mag-viral, hindi ikaw. <laughs> Hindi ka magkapira.
Oo nga.
Si Rosa magkapira.
<laughs> Ano, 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 ano?
Ayan, hi Rosa. Sige Rosa, hayaan mo lang. Para pag, pag nag-viral yan, ikaw ang magkapira, hindi yung nagko-content.
Para, para rin yun sa inyo eh.
Nakakagigil. <laughs> Hi, Kikay! Ayan, sikat ka na. Hindi yung isa. Yung, aray ko. Yung sabi na, hindi makabili yung katulong dahil siya kala may makain ng pizza at saka ano, nak, manok.
Fried chicken?
Nako, nagkakati-kati na yung <laughs> sa fried chicken. Ay, may nagbablog.
Ano masabi mo sa viral ngayon, Ros, na Ang O F W, hindi daw ma-afford ang pagbili ng fried chicken at saka pizza kasi mahal.
Yung
Ano masabi mo?
Tang ina niya, punta siya rito, bilang ko sa K F C.
ako!
<laughs> So, so, so ikaw, anong masabi mo doon?
Walang hiya, pizza lang. Nagluluto na kami ng pizza, hindi pa makabili, hindi maka-afford. Diyos ko po.
About sa fried chicken, anong masabi mo?
Fried chicken, lagi kami order K F C dito. Bandel-bandel pa yung isang bucket.
Bakit pa? Tapos sabihin na ano, hindi ma-afford ng O F W.
Na, nasa katulong lang yan. Kung ayaw bumili, ay mag, ayaw bumili ng ano. Nasa kanila yun. Pero yung ibig sabihin mo, hindi maka-afford. Oh, buti nga.
<laughs>
<laughs> Saudi pa, hindi ka maka-afford.
Saudi? Di ba?
Parang nasa pamilya ko total.
Tama, tama.
Dito nakakain naman tayo kahit paano.
Mm, tama.
Ibig sabihin na, sakala ka lang, hindi mo kayang bumili ng, hindi ka pwede kumain ng tsokolata kasi mahal ko. Diyos ko po, tsokolata, sakit ng ngipin namin dito.
<laughs> Ay, free ra sa amin dito.
Tsokolata lang, tapos na.
Ang sa totoo lang, free lang ang tsokolata, fried chicken, at saka pizza. Hindi kami gumagasto kasi free lang talaga. Di ba? So, ang inggit, piket. Yun. Hindi kami tataba dito kung hindi kami maka-afford. Diyos ko Lord. O di ba? Sa pihikan lang, like me. Hindi talaga ako bubili kasi bakit ba na akong bubili? Mayroon naman pagkain dito.